So, Nanay Maricor, sa oras na ito, ipapakita namin ang larawan ninyo kay Tatay June, Tatay Chito at Tatay Rey. Tignan natin kung mapapaakyat na muli si Tatay June.
Eto na.
Pati ng reaksyon. Eh, ah!
Ah! Ba! Parang aakyat uli ah.
It's a thumbs up.
Grabe.
Parang babawiin eh.
Okay. Number two.
Tatay, saan kayo pupunta? Dito pa lang tayo. Ah, okay lang. Okay.
Nag-face
Ah,
Oo.
away, face the wall.
Parang, ah, okay na yun, okay na yun. Mauna na ako.
aakyat na siya agad eh.
Yung ganon eh.
<laughs> See you there.
Number three.
Si Chef. Wow.
Wow!
Ay, Italiano. Oh,
Ah,
Pa!
sumayaw pa.
Sumayaw pa eh!
Italiano. L, ano, L G B T yan. Sabi ko.
Ah, yung ba?
<laughs> Ang ganda ng mga reaksyon natin, mga tatay. So, nung nakita nyo ang itsura niya sa larawan, mga tatay, akyat o baba?
At, oh, baba.
Base po sa physical.
Aba! Oh, ha?
Well, well, well.
Yung bumaba kanina, umakyat na ngayon, oh.
Umakyat lahat!
Ha?
Oh!
Oh, di ba? Sabi, oh, sumasayaw pa eh, ha?
Sabi sa'yo, Nanay Maricor, eh.
Hey!
Woo-wee!
A, A,
Hey!
Oh!
A, A,
Let's go! Let's go!
Oh!
Ay, ready na sa line.
A, oh pa, nagsisipa pa, oh.
Na.
Nagsisipa pa. Ah, kita mo naman. Tama.
Tatay, napasayaw ka. Grabe.
Line dancing.
Samantalang kanina parang ikinubli mo pa yung totoong nararamdaman mo. Yung reaction niya parang sa parang,
Yun na nga. Mm.
Hmm.
okay. Parang ganun lang.
Lang eh.
Oo.
Tay, anong pinaka nagustuhan mo sa nakita mong larawan?
Tatay June, kayo po.
Yung buhok niya.
Ah. Naku, tatay, pinapatong lang din yan.
Ay!
Aloko.
Hindi, joke lang.
Bakit? Ano meron sa buhok niya? Ba't nagustuhan niyo?
Joke lang. Parang shiny na bagong, oo.
Shine.
Ah, healthy.
Ay!
Bagong reband.
Oo, shiny. At saka itim na itim.
Bagong riba.
Oo.
Kasi nga ang conditioner niyan, tire black, tay. Nagmomotor kasi yan.
Pinapahid lang.
At saka palang, parang ano, bilog yung braso niya. Gusto ko sa babae yun, yung bilog ang braso.
Aba.
Bilog yung braso kasi namamaga yung bakuna. Yung... <laughs>
Baka naman nag-gym.
Yung pwedeng pisil-pisilin.
No. Ayun. Pera kay Tatay June.
Oh, bilog ang braso. Oh, tama, nanay, nung nakita ka, umakyat, parang kebs na ako ngayon kahit ano, <laughs> nang go-ghost siya. Diba? Marami naman akong gusto tungkol sa kanya eh. Yung ganon.
Yes. Yun yung pa rin importante. Eh si Tatay Chito, bakit po kayo napakyat?
Anong pinaka nagustuhan niyo sa larawan, tay?
Uh, sa itsura po.
Umakyat ako kasi maganda naman tingnan yung kanyang pangatawan, tsaka basta maganda naman talaga tingnan.
Mm. Ah.
Ah.
Ang importante, maganda ho siya. Nagusto. Panla, pasok po sa panlasa niyo itsura.
Opo, opo, opo.
Si tatay, pag naka-dinner mo, mukhang mabilis matatapos.
<laughs> Bakit?
<laughs> Ayaw niya ng mahabang usapan.
Yun na yun. Oo.
Oo.
Ayaw niya kwentuhan.
Oo, oo, lagi.
Ayaw ng oo.
Oo, lagi ito eh.
It's straight to the point.
Hindi marunong umindi.
Pang fast food talaga ang dinner niya.
Sakto sa fast food. Uh,
Yeah.
Fast food.
Oh. Ito naman, napasayaw pa.
Oo.
Si Tatay Rey, bakit po kayo napakyat? Anong nagustuhan niyo sa itsura?
Sparkles.
Ah, number one, maganda siya.
Mm-hmm.
Ay?
Ah, number two, Kung ano yung itsura niya sa picture, nagre-reflex lahat yung kanina sinabi ng bestie niya.
Ah,
Ah, sumasakto lahat.
Tatay, sir. Ang haba ng leeg nyo. Dati ba kayo avatar, tay?
Ah,
Di? May pahabol ba? May paano po?
Nagpipila.
masayahin, parehas lang kami.
Aha.
Oo.
Oh.
Mahilig siyang kumanta. Ako habang nagluluto ng pastil, kumakanta rin ako.
Ay!
Kaya magkakasundo eh.
Kakasunod. Pwede ba ano? Pwede sample lang kanta? Pwede ho ba?
Pwede.
Chorus po, pwede po? Sige nga po.
Sample, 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 sample.
Love me with all of your heart.
Magsitayo tayo para sa unang pagbasa.
That's all I want, love.
Ang ating itutugon,
Love me with all of your heart
Step in the name of love, tugon po.
Step.
as I love you.
Ang pag-ibig walang pinipiling edad. Pag ito ay iyong naramdaman, walang magagawa kundi damahin ang pagmamahal.
Just promise me this, that you
Tugon po.
In the name of love.
give me all your kisses every winter, every summer, and every
Ang pag-ibig na naglaho ay muling babalik. Sa panahong makita mo ang iyong tunay na pag-ibig, tugon po.
Step in the name of love.
fall.
Sa ating pangalawang pagbasa, ang ating itutugon ay dubi-dubi-dap-dap, dubi-dubi-dap.
When we are far apart, oh,
Pakiulit po.
Dubi-dubi-dap-dap, dubi-dubi-dap-dap.
Step in the name of love.
hear me.
Bakit?
Love me with all of your heart, or not at
Iniba mo kasi. Ayaw niya.
Gusto, gusto niyo ba yung naririnig niyong kanta, Nanay Maricor?
all.
Hindi po.
Ha?
Kasi
Ha?
Ha?
luma ng kanta.
Hindi mo gusto? Bakit?
Gusto niya mga bago
Mga bagong
Just
ata.
kanta.
Ah, bagong
Hindi,
promise me
kanta.
para sinauna.
this.
Tatay Rey, may dapat daw bagong kanta. Meron ka bang alam?
Oo, tatay, kasi yung kanta mo parang iipot na yung ibong Adarna eh.
Oo. Parang ganun eh.
Oo, parang mga magiging bato na yung
May alam po kayong bago?
Tsaka ano, para walang kabuhay-buhay ang kanta niya.
naiputan. Ano bang gusto mong kanta?
Eh, masaya.
Yung masayang kanta daw, tay, kasi masayahin siya. Kaya niyo po yung mga salamin-salamin ng Bini.
Yeah, yeah, Bonel.
Pantropiko, ano po?
Sumayo ng gento ng S B nine.
Oo, oh, eh, baka magulat tayo.
Yung masayaw, kahit yung mga,
Ito daw, ito, ito daw, meron daw siya. O, go, ito.
yung mga one.
Happy birthday to
To you.
O yun, masaya yan, oh.
you. Happy birthday
Happy birthday to
Day to
to you.
everybody. Come on.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Grabe. Iba rin ang amats ito si tatay.
Oh, masaya.
Mukhang nagbibilot.
My achy breaky heart.
Hooey! Oh, okay. Nanay, lahat sila gusto ka.
Yee.
Nararamdaman namin yun. Merong isa dyan na merong hindi masyadong pabor sa iyong mga gawi, pero hindi nangangahulugang ayaw ka niya. Gusto ka nilang lahat. Kaya naman ngayon, maaari po kayong tumayo sa marker niyo, Nay.
Pero mukha nga siyang masungit, no?
Hindi. Ayan. Pag nag-smile, nawawala eh.
Oo.
Yung ano lang.
<laughs> Maismed. Ayan na po.
Ate Mar...
Isa-isa nyo na silang makikita ng pisikal at personal. Hakbangan number one, reveal!
Oh. <laughs>
Parang bagay din. Aminin nyo.
Sa height, ano?
Yung height eh. Maganda yung height nila pareho.
Parang, parang ano sila, parents ng ano, Benilde.
Ah. Tsaka mukha silang mayamang dalawa.
Yes. Tapos ikaw yung anak nila, Brett. Yan is <laughs> bagay.
Maraming salamat, Close! Umaalis na si, nam- si tatay agad.
Tatay Jun, hindi pa.
Pepwesto na si Tatay Chito.
Chito, Chito.
Chito sa puso ko.
Ito sa puso, Nanchito ako.
To ako.
Wale. Reveal!
Oh.
Ay, sabi, hi po.
Sabi na ni Marie, hi po.
Parang nakita lang yung kliyente niya two, two years ago.
May paggalang, ano.
Ay, may flying kiss si Tito Chito.
Close! Pwesto na natin si number
Magandang ngiti ni Tito Chito.
Ay,
three.
Ba?
nanalamin, nagtaas na kilay.
Sinusuklay pa yung kilay eh, ha?
Nag-ayos ng kilay.
Binabasa yung kilay, oh.
Suabe.
Ayan na yung number three. Ito si number three nakakatuwa kasi pag ine-explain niya kung bakit siya umakyat, binebenta niya rin at the same time yung sarili niya.
Ah, marunong.
Yeah.
Diba?
Very cool.
True. Reveal!
Ay, sabay pa sila. Sabay pa sila lang ano ng Oh, bakit?
Ay. Pero nakita mo yung sad, yung, yung sign niya, parang hindi totoo.
Bakit?
Bakit?
Kasi, sa, ganyan yung sign niya.
<laughs> Ano ba?
Charot.
Yung isa, I love you, pero eme lang.
Isa. Eh, may lang yung isa.
Oo, parang emeng I love you.
Nabaliwala yung I love you.
Ganyan.
Eh.
Mm.
Reveal! Ay, reveal. <laughs> Close! Close. Anong nangyari sa camera na yun? Oh. Okay. Nanay, Maricor, upo na po kayo.
You may sit down. Ayan.
Ngayon, nakita nyo na. Dalawa, nasa parehong baitang. Isa medyo mababa. Pero depende sa inyong desisyon, pwede pang magkita-kita sa pare-parehong baitang yan. Uh, sorry. At mamaya mamimili tayo. Pero pwede rin sa oras na to, meron ng isa talagang umangat.
Makaabante na talaga.
Okay. Simulan natin kay Tatay June, number one. Tatay June, sulyapan nyo nga si Nanay Maricor. Ay, sulya.
Ay, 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 tatay, dito lang.
Diyan, diyan, diyan lang po.
Ayan, ayan, ayan.
Oo.
Ayan, tatagos dyan, eh, tatagos.
Oo. Grabe ang kapusukan.
Ah.
Okay.
<laughs>
Maraming salamat po. Para kay Tatay Maricor, nung nakita siya ninyo siya ng pisikal, anong gusto niyong mangyari? Akyat o baba?
Baba.
Ha?
Ah!
Baba! Bakit po?
Tabong sungit niya, di ba?
Tinignan ka eh.
Gutom na siya.
Tatay Jun, natatawa lang eh. Oh.
Bakit na po natin papababain si Tatay June?
Ah, kasi ang gusto niya, di ba, yung ano, yung parang, siya ba yung,
Oh.
iba kasi siya.
Yung professionalism.
Within this week po, may explain natin.
Hindi, pero sa physical lang po tayo ngayon.
Sa physical,
Opo.
Ah, sa
oh.
Yung sa itsura po ni Tatay
physical.
Opo.
Opo.
June,
Hindi niyo po ba type?
O naka-apekto yon sa kanyang
Ah, ah.
Pagbaba
pagtingin.
Ah, ah.
kanina, oo.
Oo.
Yung professionalism na hinihi.
Oo. Pwede na umakyat po.
Oh.
Akyatin na lang uli.
Ha?
Akyat na uli.
akyat na lang daw.
Kasi sa
Ah, akyat na lang muna.
Oo, sige.
Ah, akyat, akyat ah.
Okay.
Akyat daw siya uli. Ayan.
Hindi kasi alam mo, di ba pwede naman yun? Yung kahit pogi naman siya sa'yo, pero dahil sa may na-turn off ka sa kanya, pumangit ang tingin mo sa kanya.
nawala yung ano,
Oo,
Yeah.
attraction.
nabawasan eh. Yes.
Mm-mm.
Yeah. Oh, okay. So pinaakyat si, si tatay.
Tatay June.
Oo. Yung dalawa, nasa isang baitang. Magsimula tayo kay tatay.
Chito.
Hindi. Gusto ko kay Tatay Ray agad.
Tatay Ray.
Kay Tatay Ray! Akyat o baba?
Akyat! Akyat!
Akyat!
Daming, daming fans eh. Oh.
Akyat. Eto na.
Uh, kinalabit, kinalabit niya ba siya?
Tinapik niya.
Sabi ni Tatay Ray, oh.
Chito.
Tinapik niya si Kuya Chito.
Oh, di ba?
Oh, tinapik eh.
Parang sinabi niya, pasensya na.
Eto na ako.
Pasensya na kayo, ha.
Kay Tatay Chito, akyat o baba?
Ah, baba.
Ay! Baba kay Tatay Chito.
Ko, baba ba? Tatay Chito, baba daw po.
Dahil...
Kasi sabi niya kanina, ano siya, yung hindi siya yung ano yun, <laughs> ah, ano ba?
O sige niya, sa inyo na lang yan. Sarili niyo na lang.
Oo, okay na yan.
Hahaba.
Sarili.
Oo, ikaw naman ang magdidesisyon yan.
Basta may nasabi siya na hindi niya
Uh,
Oo, okay.
parang kasundo.
Pero gayon pa man, Tatay June, thank you very much. And Tatay
You're
Thank
yes, thank you po,
Chito.
welcome.
ha.
you.
Tatay Chito, thank you.
Salamat.
Thank you.
Wow naman! Match na match!
I
Si Nanay Maricor at si Tatay Ray. Congratulations, Nanay Maricor. Mukhang gutom ka na nga. Step in the name of love.
Name of love.
Ay, ay, gentleman naman talaga! Naku, pares masarap magluto.
Pangalanan nyo, pangalan nyo may di nakaukit sa punong mangga, baka sa mahiwagang hagdan na magsimula ang love story ninyong puno ng saya dito sa Step in the Name of Love.
Magbabalik ang our show.
Our time!
It's Showtime!
It's showtime!